Alam niyo ba kung bakit namamatay ang mga gulay after natin maitransplant or after natin maitanim sa lupa? Hello mga ka-agri! Ngayon sasagutan po natin yung katanungan ni Sir Noski Daguhoy. Sabi niya, nagtatanim kami ng mga gulay, talong, upo, kalabasa, laging failure, nalalanta. Sa lupa po ba ito? Laging may sira ng uod. Tacunan, Davao City. Coming up. Medyo hindi malinaw yung tanong ni Sir kasi hindi niya nabanggit kung kailan namamatay yung mga tanim nilang gulay. Pagka-transplant ba or malalaki na saka namamatay. By the way, gumawa po kami ng 5 dahilan. Baka masagot po nun yung mga katanungan tungkol sa pagkalanta or pagkamatay ng mga tanim nilang gulay. Yung pinakaunang dahilan ay yung transfer shock. So ito po, pag nagta-transplant tayo, nagagalaw po kasi yung ugat ng ating mga seedlings. Pag tinanim natin sila, nai-stress. So pwedeng kalanta ng mga tanim. Kung ganito po kayo magpunla, ito medyo mahirap siyang gawin kasi kailangan natin paghiwalay-walay yung mga seedlings bago natin siya mai transplant. And hindi natin maiwasan na magagalaw talaga yung mga ugat. Kaya yun yung isang dahilan kung bakit nalalanta yung mga bagong transplant. Marami pong mga pamamaraan para hindi po magalaw yung mga ugat. So pwede tayong gumamit ng mga seedling tray. Ang maganda dito sa seedling tray, isa-isa siyang tinatanim bawat cell. Tapos tutusukin lang natin sa ilalim, maaalis na yung seedlings natin kasama po yung lupa. Mas intact yung ugat kaya pag nagta-transplant tayo, mas less po yung stress. Nasa 60 pesos to 80 pesos isang seedling tray. Pero kung mga ganito na lalagyan or yung mga plastic cups, yung disposable, yun mas maganda po kasi madali siyang alisin dun sa pinagpunlaan natin. So madali siyang matransplant, hindi ganun ka-stress sa halaman kasi hindi gaanong nagagalaw yung mga ugat ng mga seedlings. I-share ko na rin po sa inyo yung natutunan ko sa isang farmer. Pag nagta-transplant po sila, especially ng mga leafy vegetables tulad ng pechay, mustasa, ang ginagawa po nila, kunyari ito po yung kanilang punlaan, puro ng mga pechay, ng mga mustasa, ng lettuce. Ito po nilulubog nila sa tubig. Lahat po pati yung dahon. So nakababad siya, then sa kanila tinatransplant. Ang tawag pa nga nila doon ay ICU. So very effective siya, na-try ko din, mas less yung stress sa pagta-transplant. So pwede nyo rin po siyang subukan, baka mas madali po yung pagta-transplant natin. Yung ibang farmer naman, instead na tubig lang yung pinagbabawaran ng mga seedlings, sinasamahan po nila ng calcium na fertilizer. Pag transplant nila, matitibay.
Pangalawang reason ay yung init. Kapag nag-transplant po kasi tayo, tapos itong mga seedlings natin hindi sanay sa sobrang init, nakalagay po siya sa lilim or sa greenhouse na hindi po ganun nasisikatan ng araw. Pag transplant natin, dahil hindi siya sanay sa init, pwedeng ikalanta ng mga seedlings. So yun po yung isang dahilan din. So ang gagawin po natin doon, kung ganun po yung pinapractice ninyo, nagpupunla kayo sa semi-shade o partly shaded na punlaan, mas maganda po pagka-transplant natin, lalagyan muna natin siya ng shade. Tatakpan nyo po, pwede yung katawan ng saging or any materials na pwede natin ipang-cover para hindi gaano mainitan yung mga bagong tanim natin. Then ang magandang oras ng pagta-transplant ay sa dapit hapon para mas matagal yung kanyang recovery period dahil gabi pa, hindi pa siya mainitan, kinabukasan pa siya masisikatan ng araw. So sa umaga, okay lang yon. Then pagdating ng tanghali, so kailangan na natin siyang lagyan ng cover para hindi po siya malanta. Pangatlong dahilan ay yung mga soil-borne diseases, mga sakit po na nandun sa lupa. It's either bacteria or fungus yung pwedeng sumira dun sa ating tanim. So unahin natin sa bacteria. Kung bacteria po yan, ang pwede natin gawing solusyon, mag-apply po tayo ng mga effective microorganisms. Yung introduce natin nakaraan, yung trichoderma. So pwede natin yung i-spray sa lupa para dumami yung mga beneficial microbes, mas less po yung problema natin sa mga bad bacteria. Then kung fungus naman yung problema natin, mag-apply lang po tayo ng apog or ng lime or abo, pwede rin. Kailangan lang natin mapataas yung pH level ng lupa para less po yung problema natin sa fungus. Kasi itong mga fungus, naninirahan sila sa acidic environment. I-share ko na rin po sa inyo yung ginagawa ng ibang mga farmer. Pag nagko-cultivate po sila ng lupa during land preparation, ang ginagawa po nila after cultivate, hinahayaan po nilang nakabilad sa araw para mamatay po yung mga bad bacteria dun sa lupa. Isang effective na paraan din po yun, kaya lang wala po siyang pinipili. Pati po yung mga good bacteria na mamatay kasi naka-expose po yun sa sunlight. So kung wala po kayong mga effective microorganisms na pwedeng idagdag dun sa lupa, ang pwede po natin gawin yung green manuring. Nagawa na rin po namin ito ng video, yung pagtatanim po ng mga legume plants kasama po ng mustasa. So sabay po siyang tinatanim. Pagka namumulaklak na yung mga munggo, Sabay-sabay po siya ulit aararuhin, dudurugin para mabulok yung mustasa, pati po yung mga munggo or yung mga legume plants. Tumataba po yung lupa dahil sa mga legume plants. Tapos yung mustasa naman, meron siyang chemical na napoproduce, panlaban naman po yun sa mga bad bacteria. Kaya ang ganda pong gamitin nung method na yon. Reason number 4 ay yung over-fertilize. So kapag ka nag-abono tayo at sobra-sobra yung nabigay nating abono, especially yung urea, yung 4600, pwede pong malanta yung ating tanim. Dahil po yung urea ay sobrang tapang, pagka napasobra yung dosage natin at malapit dun sa puno, dun kayo naglagay ng abono, pwedeng malanta yung ating tanim. Yan po yung isang disadvantage ng chemical fertilizer. Pero ang advantage naman ng chemical fertilizer, pag nagamit natin ng tama, mabilis pong lumaki yung ating mga halaman. Ang design po kasi ng chemical fertilizer, pinapaganda niya yung halaman. Pero wala po siyang naidudulot na maganda sa lupa. More on plants siya dinesign. Unlike sa organic fertilizer, ang design niya, pinapataba natin yung lupa, tapos yung lupa na po yung bahala magpataba sa ating mga halaman. Then, ang maganda naman sa organic fertilizer, wala po siyang overdose, hindi po tayo magkakaproblema, hindi siya malalanta tulad ng paggamit natin ng chemical fertilizer. Panglimang reason ay yung tubig. Kung kulang sa tubig, pwedeng ikalanta ng tanim kasi tuyo po yun, wala siyang makuhang tubig, pwedeng malanta yung ating tanim. Pwede rin po siyang malanta dahil po sa sobra-sobrang tubig. Kung maulan for example, nabababad yung ugat or yung lupa po ninyo compact, hindi po basta-basta nagdi-drain, naiipon yung tubig. So pwede rin ikamatay ng ating mga tanim. So kailangan well-draining siya, hindi po siya basta-basta naiipunan ng tubig. So para malaman po natin na kailangan na siyang diligan, pwede nyo pong itest sa pamamagitan ng pagtutusok po ng daliri sa lupa. So pagka binaon nyo po yan, may sumama na lupa, ibig sabihin may moisture pa dun sa lupa na pinagtataniman natin. Pero kung tuyo na at walang sumamang lupa, ibig sabihin oras na para diligan natin yung ating mga tanim. So sana po nakatulong yung information na to na binigay namin para masagot yung katanungan ni Sir. And sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!